So, ayan guys, meron akong gagawin. So, magaling na ako ngayon guys. Magaling ako mag tawag ay, meron tayo ito. Saka meron tayong spotlight. So, ang gagawin ko, ilagay ko yun dyan sa spotlight. Palitan natin kasi na ano na, ito yun, no? Hindi na siya nagka-ilaw guys. Wala na siyang ilaw. So, papalitan ko siya ng bulb. Ayan. Kumusta kayong lahat? Da-da-di-da-da-da. Wow, galing. So, ito, ang hinahanap ko is one. Ayan, one. Ito is daylight. So, ang warm light is kay madam. Yung sa room namin. So, ay, ang galing. Meron pala siyang ano, sana all. Ayan guys. Ay, ang problema, nakalimutan ko to. Ito itong, ganun kaya yun? Pag humitik ba, tama na. <laughs> Tapos, meron para, para lang para, para lang pala siyang flashlight, guys. So, mabilis lang ako matuto. Tapos, ipapakita ko sa inyo, guys, aakyat namin ako dun sa ano, sa taas. Kung saan idikit ito. Ay, mahirap pala talaga siya. Kaya pala sabi ni sir, nahihirapan lang daw ako nito sa pagsauli. Eh, hindi naman. Okay na. Ayan. Ayan, pinapasok ko na talaga siya. Kaya pala sabi ni sir. Ingatan mo siya. Ayun ang natin. Ganun ba kaya yun? Ayan. Tapos ito guys, click lang natin. Ah, ito pala. So, ngayon ko lang nakita. Eh, meron pala talaga siya sa butas. So, ito naman isa, ilalagay natin sa kusina kasi natanggal. But anyway, samahan niyo ako sa room kasi aakyat ako sa aming room. Kung makita niyo ako umakyat. Aakyat talaga. Ingatan mo siya. Tara na, let's go. Samahan niyo ako. At tingnan natin kung kaya ko ba.
So, bit-bitin natin. Ayan. Maglaso. Ilalagay, isis so, isi-set up ko pa. Ayan o oh guys, oh, sa taas. Yan. Yan yun. So, ayan, makikita nyo ako dyan sa bundok. Sa taas. Oh, wala. Ingatan nyo siya. Ito pala, baliktad pala yung nagawa ko. Ay, ito. So, yan. So, aakyat ako guys. Kita ba ako? Shucks. Oh, hindi yata niya ako makita. Charararira. Chararirarirara. Ay, <laughs> parang akong madula. Kasi kanina guys, wala talaga nagturo sa akin. Tapos nawala yung ilaw nito. Kaya parang ganun lang siya. Tapos, ala, ganun lang pala kadali. Ayan oh, hindi na siya matanggal. May lock pala. Nagla-lock.